Ayan nga po sa gate itong sasakyan ng nirereklamo niya na si Mr. Sandro Vito Angeles. At sinaktan na nga po siya. May hawak kayo po yung, oh, sinapak po kayo, ma'am. Kayo po yung may hawak ng upuan.
Upuan, ma'am.
Pinipigilan pa siya, no?
Opo.
Kayo po yung natumba, ma'am.
Opo, ako po yun.
Nako. Nagka-black eye po si ma'am at may mga pasapo sa braso.
Pakikwento nga po, ma'am, muna kung ano po yung trabaho nyo talaga doon sa
Voluntary guard po ako sa Bali 12 po.
volunteer guard ka sa...
Opo. Sa Bali 12.
So, nagtatrabaho po kayo sa subdivision. Nagvo-volunteer po kayo.
Opo.
Tuwing kailan po yung duty nyo, ma'am?
Alas 6 po ng hapon.
Alas 6 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga.
Alas 6 po ng umaga.
Ngayon, ma'am, doon sa Homeowners Association na pinag-volunteeran nyo, may polisiya po ba patungkol sa pagpasok at paglabas ng mga sasakyan?
Opo, mayroon po. Inihingihan po namin sila ng ID.
Hinihingan nyo ng ID bago pumasok.
Opo.
Meron po ba yung howang sticker or palatandaan na yung mga homeowners pwedeng pumasok ng dire-diretso lang?
Opo, pag may sticker po.
Kung may sticker, papapasukin nyo agad.
Opo. Opo.
Pag wala pong sticker,
Hinihingihan po namin ng ID.
hinihingan ng ID. Gano'n na po kayo katagal na volunteer doon, ma'am?
Matagal na po, sir.
Matagal na, mga ilang taon na po?
Mga 1 year. Wala iniha po.
1 year na po kayong volunteer. At sa loob ng isa't kalahating taon yung pag-volunteer doon, ilang beses pong nangyari na hindi nagbigay ng ID yung nagsusubok pumasok sa subdivision?
Minsan po kasi mabilis po rin siya magpatakbo. Parang nagugulat po kayo.
Mm.
Napabuksan ko po yung boom. Dire-diretso na po siya noon.
Mm.
Tapos minsan nagbibigay po siya ng ID pero galit po siya.
Ay, ito ma'am, nakatira to sa loob ng subdivision.
Hindi po. Hindi po.
Bagong bisita lang siya.
Bali siya tapos ng babae. Hinatid po siya.
Ah, boyfriend siya ng babaeng nakatira doon.
Opo. Opo.
Pero matagal na po siyang labas-pasok dyan sa subdivision.
Opo. Opo.
Pero every time po na pumapasok siya, hinihingan niyo po palagi ng ID.
Opo. Minsan po, yung pong binigyan niya ako ng lisensya po, pinicturan ko po, tapos binigay ko na po sa kanya yung ID kasi bawal nga po yun.
Opo, bawal pong kumuha ng lisensya.
Ibinalik ko po sa kanya yun.
Mm-mm.
Yun lang po.
Ano po nangyari ngayon itong gabing ito? Bakit niya po...
Yung pangyayari na yan, papasok po sila sa subdivision, hinihingan ko po ng ID. So, yung babae po ang nagbibigay ng ID sa akin.
Mm-mm.
Sabi ko, ma'am, hindi ko po kukunin yung ID niyo kasi residente naman po kayo dito.
Mm-mm.
Ang gusto ko po yung ID ng lalaki.
Mm-mm.
Yun. Kung gusto niyo po, edi ayaw niyo po magbigay ng ID, Eh di, kayo na lang po magtaas na bomb. Pagbaba ng babae, tinaas naman yung bomb. Bumaba po yung lalaki. Bigla na lang nagwala doon sa lamisa namin.
Mm. Mm.
Tapos umikot, tapos sinapak na lang po ng sinapak. Yan lang po.
Mm. Bakit po siya galit na galit? Eh, hinihingan nyo lang naman ng ID.
Ewan ko po bakit galit na galit po sa akin.
Wala po ba siyang kakaiba na asal or hindi nyo po ba napansin kung nakainom?
Hindi po naman siya nakainom, sir.
Hindi naman nakainom. Talagang nagalit lang siya.
Opo.
After po noon, after po kayong binugbog, ano pong ginawa nyo?
Yun po, tumawag po kami sa barangay.
Tapos rumisponde naman yung barangay.
Opo, nakuha po namin yung tao doon sa loob ng subdivision.
Mm.
Di nakuha po ng barangay.
Mm.
Nadala po kami sa barangay noon, kasunod sila kasama yung sasakyan niya.
Mm.
Pagdating namin po sa barangay, ang sabi po sa akin, magpapamedical po ako.
Mm.
Hindi nagpamedical po ako. Ang sabi nga nila, hindi makakalabas yung tao niya hanggang di pa ako dumarating eh.
Opo.
Eh pagbalik ko galing sa pag-medical, wala na po yung tao doon eh.
Sa barangay lang po, ma'am. Hindi rin refer sa police.
Hindi po sa barangay.
Sa barangay lang.
Opo.
So after, ma'am, pagbalik nyo, after nyo magpa-medical, Chairman Noel, good
Wala na po doon yung
Yes po.
afternoon. Si Attorney Joren Tan po to ng Wanted sa Radyo.
Yes po, yes. Good afternoon po.
Opo. Opo, good afternoon. Sir, alam nyo naman po siguro kung ano yung nangyari dyan sa subdivision na nasasakupan nyo, sir, sa Barangay San Isidro.
Yes po, yes po, yes po.
Opo.
Na ano po ako, naibigyan po ako ng details. So,
Opo. Sir, kasi andito ngayon si Ma'am Shirley at nagsusumbong siya dito.
yes, Shirley.
Kasi nga po, sir, nabugbog siya ng driver ng sasakyan na hinihingan niya ng ID. Ngayon, sir, kinikwento niya po sa amin na after daw po maaresto ng mga kawani ng barangay niyo po at maraming maraming salamat po doon, eh hindi po napalaya po agad, hindi po na-refer ata sa police.
Apo. Ganito po sir ang proseso natin. Siyempre po, hindi po tayo agad pwede mag-refer sa pulis kasi kailangan po natin ng medical. Yung medical po, inasikaso naman po nila, nakabalik po sila ng madaling araw.
Mm.
As per din po ng atin ni Ma'am Shirley, kailangan pa daw po niya magpa-x-ray.
Mm.
So tayo po ay naghihintay lang po at kagandahan naman din po kay Sir Sandro, siya po ay pumunta uli sa barangay, pumunta po siya, at willing po siya makipag-usap.
Mm. Mm.
Tayo naman po sa gusto-gustuhan natin magkasundo sila, ginawa po natin, tinawagan po natin sa cellphone si Ma'am Shirley. Ang sabi ni Ma'am Shirley, magdi-direct filing po sila.
Mm. Chairman, ganito po kasi, 'di ba? Caught in the act naman yung tao.
Yes. Apo, apo, apo.
Huling-huli naman doon, kakabugbog lang dito sa biktima natin.
Apo. Apo, apo.
Eh, buti na lang po, rumisponde yung barangay.
Apo, apo.
It doesn't necessarily mean, Chairman, na kailangan muna ng medical legal bago nyo i-refer sa police.
Yes po, yes po.
Police Captain Melvin Garcia, no, ng, yung Chief ng Investigation and Detective Management Section. Good afternoon, si Attorney Joren Tan po to ng Wanted sa Radyo.
Yes, sir. Magandang tanghali po sa tagapakinig po ng inyong palatuntunan.
Sir, meron po kasi nagrereklamo dito sa amin, si Ma'am Shirley, binugbog po siya. Isa po siyang volunteer sa subdivision na Sa loob ng Barangay San Isidro, Parañaque City. Sir, nahuli po ng mga barangay yung nambugbog sa kanya, pero daw po after niya po magpa-medical legal, nakalabas na po. Ano po ba talaga yung proseso, sir? Pwede po bang i-refer agad ng barangay sa pulis pag meron silang nahuli in flagrante delicto?
Yes sir, ganito po ano, una-una sa lahat ano, gusto ko pong pasalamatan ang ating Regional Director at ang ating Chief of Police ano, dahil bago po namin malaman ito pong sinangguni sa inyo o nireklamo ni Shirley Salinas sa inyo, eh kami po sa pangunguna po ng aming Chief of Police at ako po, Captain Garcia, eh in-advise po nila na mag-conduct agad po ng investigation ano.
Mm. Mm. Yes, Cap. Yes, Cap.
So, ito po sir, ano, nung nakakuha po kami ng mga details at mga information regarding po sa reklamo ni Ma'am Shirley, no, na nasa harapan ko po ngayon, nung matapos ko pong basahin, eh, napatunayan ko nga po talaga na meron po talagang na-violate dito po sa reklamo ni Ma'am Shirley.
Mm. Opo. Mm.
Una, ang sabi po sa inyo na nahuli po yung complainant ayon ng mga barangay, ano po.
Opo. Opo.
So sa amin po, yung po sinasabi nyo, Attorney Jorem, tama po kayo, yung flagrante.
Mm.
Kapag ka maliit man po o malaki ang sinasabi nating reklamo, once na nahuli po yan ng peace officer, sino pong police po, o sino man pong even the citizen po, kaya pong umaresto.
Opo. Opo. Opo, BPSO. Opo. Opo. Tama.
So yan po ay pwede pong idalhin po agad sa amin sa istasyon at para imbestigahan naman po.
Sa police station. Tama. Tama, Kap.
Regarding naman po sa sinasabi ni at ng ating butihing kapitan, ano po, na siguro po ang ninais lamang po ng barangay natin, ng ating punong barangay, ay dahil nga po iisa lang ang kanilang lugar, ano, eh, magkaroon po sila ng possible settlement, eh siguro that make hampering the investigation po ng pulisan po.
Mm. Mm.
At ang gusto na lang po ng ating barangay chairman eh yung magkaroon po siguro ng harmonious relationship o ng pag-uusap base dito po sa pagitan ng complainant at dito pong mga suspect.
Tama.
Siguro yun po yung naging dahilan ni barangay chairman.
Opo, Kap. Kap, I agree with you 100%. Pero at the same time, Kap, hindi po dapat gawin na you hamper the investigation and yung pagtatama ano sa pagkakamali. Eh kung gusto po makapag-settle, pwede naman po yan after ma-inquest nung suspect.
Opo, opo. Tama rin naman. Tama po, Attorney.
Opo. Sige, sige. Maraming maraming salamat po, Kap. So, balik Kap, every time po para po sa kaalaman no, ng lahat ng ating mga barangay officials, pati na rin po ng ating mga mamamayan, pag meron pong nangyaring krimen at nahuli in flagrante delicto, pwede po agad tumawag at ipunta sa pulis. Tama po ba?
Tama po yun, sir. At wala naman po kami pinipiling reklamo, maliit po yan o malaki.
Mm.
Basta dala po sa opisina namin, then yan po ay iniimbestigahan po natin.
Opo, tama. Sige po, Kap. Maraming maraming salamat po, Captain Garcia. Asahan po namin natututukan niyo po itong kasong to ni Ma'am Shirley Salinas, sir.
Yes po, Attorney Jorem, iniimbitahon ho namin itong si Ma'am Shirley Salinas sa opisina po ng Investigation and Detective Management Section ng Parañaque para po kunin ang kanyang salaysay at ang kanyang reklamo at maidulog po natin ng formal sa piskalya nang maipile po natin ang kaso ng direct filing dito po sa sinasabi niyang suspect natin na si Sandro Vito Angeles.
Opo. Mm. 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 Opo, maraming maraming salamat Police Captain Melvin Garcia. Mabuhay po kayo, sir, at mabuhay ang Parañaque City Police Station, sir.
Maraming maraming salamat din po, Attorney Jorem, at sa lahat po ng ating tagapakinig. Kami po ay handang tumulong sa inyo sa anumang pong oras at panahon.
Barangay Chairman Noel Haplos, sir.
Yes po, yes po, yes po.
Good afternoon. Ayun naman pala, sir, sabi naman ng Parañaque Police, pwede niyo pong i-refer agad.
Opo,
Ano po nangyari dito?
narinig ko na po at ito po ay magiging isa pong magiging agenda po natin para mapatawag po natin lahat po ng ating mga regarding po sa peace and order.
Tawagan, Chairman, sana may kaso na ngayon na inquest na po sana itong suspect.
Yes po.
Bagkus dahil po hindi po natin ginawa, hindi po ginawa ng barangay, kung sino man po dyan sa inyo, sa Barangay San Isidro, yung hindi refer agad sa pulis, nakalaya po tuloy ngayon itong si Sandro Angeles.
Yes po, yes po.
Ngayon po, may additional step pang gagawin si yung complainant natin na si Ma'am Shirley. Kasi po, Kap, kanina malabo eh.
Yes po po.
Sasabihin, kailangan muna kompleto bago i-refer sa pulis. Eh yung investigative body naman po natin, yung pulis. Kawawa naman po dito si Ma'am Shirley, Kap.
Yes po, yes po. Yes po, yes po, yes po.
Mm.
Naunawaan ko po, naunawaan ko po.
Mm. Umiiyak po, Kap, may bukol sa ulo, nangingitim pa po ngayon. Eh, kababaeng tao, volunteer na nga lang, hindi pa agad makakamit yung hostisya na pwede naman sana natin maibigay agad.
Sige po, tata, lahat naman po ng gagawin natin para sa improvement po, gagawin natin.
Mm-mm.
Lagi naman po natin katulong ang inyong opisina dyan.
Opo, sige po, Kap. Opo, yung amin na lang po, Kap, dito, sana magkaroon po tayo ng standard operating procedure.
Mm. Yes po, yes.
Maturuan po natin yung mga BPSO natin, lahat po, mga tanod, na mayroon pong proseso na pag mayroon pong naaresto in flagrante delicto, eh pwede na po nating i-refer agad sa Parañaque Police Station.
Yes po. Yes po, yes po.
Kausap naman natin kanina si Kapitan Garcia. Sabi naman niya, tatanggapin niya yung reklamo, mapamaliit man yan, mapamalaki. Kasi alam niyo naman po yung police, to serve and to protect nga po eh. So hindi po dapat natin i-hamper yung kanilang gawain.
Opo, opo.
Ma'am Shirley, ganito po yung gagawin natin.
Oo.
Ano? Sinabi naman po ni Kapitan Melvin Garcia na pumunta po kayo dun sa opisina niya para po magawa at ma-process lahat ng mga kailangan gawin para ma-file sa piskalya yung naging damage sa inyo.
Opo. Opo.
Ito pong inireklamo ninyo, eh, papatawag po yan doon. Tapos kung makikipagkasundo po kayo, eh, nasa inyo na po yon. Ano, kung gusto niyo pong makipagkasundo or hindi. Ano po ba yung gusto niyo mangyari, Ma'am Shirley?
Gusto ko po ilaban, sir.
Ilaban mo.
Opo.
Sige po, at andyan yung Parañaque City Police Station, no, si Kapitan Melvin Garcia. Papasamahan ka namin agad-agad para po mai-process agad yung mga papeles nyo.
Opo. Salamat po.
Sasagutin na rin ng opisina ni Senator Raffy Tulfo lahat ng pagpapagamot sa iyo para itong inireklamo mo wala na siyang problema. Yung poproblemahin na lang niya yung ikakaso natin.
Opo.
Opo.
Sana matulungan niyo po ako.
Opo, gagawin po namin yung lahat. Yusek, good afternoon!
Good afternoon, attorney. Lalo-lalo na sa lahat ng mga tagapakinig ninyo, tagapanood.
<laughs> Dito pa tayo nagkausap, Yusek, ha? Miss na kita.
Oo nga eh. Ikaw rin eh.
<laughs>
Tagal mo nang hindi nagpapakita sa akin eh. Oh.
Alam mo naman tayo, Yusek, busy lang, busy sa distrito.
Oo.
Anyway, Yusek, kaya po kami napatawag sa inyo kasi po meron po tayong complainant dito. Si Shirley Salinas, nabugbog po siya, isa po siyang volunteer sa subdivision sa Barangay San Isidro, Parañaque City.
Okay. Okay. Mm.
Kaswertehan natin, Yusek, nahuli po ng mga taga-barangay yung suspect.
Okay.
Kaso, Yusek, hindi na i-refer sa pulis dahil daw hinihintay pa ng barangay yung medical legal bago nila i-refer sa pulis. Yun po yung dinadahilan sa akin ni Chairman. Ano po ba talaga yung proseso, Yusek?
May hindi. Dapat kasi kung yan na eh, di ba, criminal case na yan, eh, dapat immediately i-turn over muna kung bakit, anong dahilan pa para sa medical certificate.
Opo. Opo.
Kahit yan ay slight physical injuries, kung halimbawa gusto talaga mag-complain, eh dapat i-turn over nila at ang pulis naman ang proper authority na mag-file ng demanda, hindi ang barangay.
Opo. Opo. Opo.
Kung ngayon, kung nag-request yung both parties na huwag nang dalhin sa pulis at gusto nilang isettle sa barangay, yun ang time na po pwedeng makialam pa si Kapitan sa mga ganung case.
Opo. Pero Yusek, itong complainant natin, nagulat na lang daw siya na pagkabalik niya sa barangay, eh wala na po doon itong suspect. Mm.
Mali yun. Hindi niya dapat i-release.
Opo.
Kung may complaint, hindi dapat.
Mm.
So, ang gawin na lang, siguro, pakigawan mo ng, papuntahin na lang dito sa akin, attorney, pagawan mo ng complaint at pa-actionan ko kagad yan immediately.
Opo. Thank you, Yusek. At Yusek, may isang request lang po kami.
Yes, sir.
Can we make it, Yusek, a policy na yung ating mga barangay volunteers, mga BPSO, tanod, eh magkaroon po sila ng seminar sa proper conduct ng arrest at proper turnover sa police?
Mm.
Kasi po yung nakausap ko kanina si chairman, eh medyo kahit siya naguguluhan.
Totoo yun. Actually, isa yan sa sinisimulan na namin programa ni Secretary Abalos na magkaroon ng proper training ang mga barangay. Kasi kung tutuusin mo rin, attorney, mabuti nga yung District 2, malalaki ang barangay.
Opo.
Pero sa Manila, nakita mo naman dyan, ang mga allowance lang ng tanod, 500, 600, 700, 800. So yung quality, walang quality, walang training, walang seminar.
Totoo ka.
Kaya yan po ay talagang sinisimulan na namin na mag-pa-seminar sa mga tanod, lalong-lalo na doon sa mga area na kailangan-kailangan yung kanilang assistance doon sa mga problema sa kanilang barangay.
Opo. Totoo po, Yusek, para maiwasan natin yung mga ganitong pagkakamali.
Mm. Mm.
Kasi kawawa po si Ma'am Shirley Yusek, napalaya eh, imbes na na-inquest na yung suspect, nakalaya tuloy ngayon.
Tama. Tama, eh kasi nga kulang nga sa training, sa seminar, lalo-lalo na yung mga bagong punong barangay, yung hepe ng tanod, eh hindi naman nila alam.
Opo.
Kaya nga dapat talaga bawat barangay, kung sino yung nakasasakop ng mga station, eh magkaroon talaga ng, kamukha nung ginawa ko dyan sa Holy Spirit.
Opo.
Nagpagawa ako ng module do sa station commander na para angkop ka ako sa inyo, para magkaroon kayo ng regular na coordination, communication, at yung cooperation, at maturuan nyo rin yung paano yung paggawa ng mga blatter, kung paano.
Opo. What? Yusek?
So yun, yung mga ganun. Maraming problema talaga, attorney, na dapat unti-unti.
Opo. Opo, unti-untiin nga po natin. Yusek, isa lang po yung request namin. Pwede po bang pauna sa training na yon yung ating mga kawani dito sa Barangay San Isidro, Parañaque City para ngayon po malaman na nila kung ano po talaga yung proseso.
Oh. Hayaan mo, magko-coordinate yung mga tao ko dyan kung paano natin kakausapin natin si City Director para magawang kagad ng paraan na magkaroon ng training at nang maayos at hindi na maulit yung mga ganyang pagkakataon.
Opo. Opo. Sige po. Salamat. Maraming maraming salamat, Super Yusek Chito Valmocina.
Sige.
Sir, mabuhay po kayo, sir.
Yes, yes sir. Salamat, salamat, attorney. Mabuhay din kayo lahat dyan.
Opo. Thank you. Ma'am Cheryl, ano, madami tayong natakel ngayon aside sa pagkakaso natin doon sa nambugbog sa inyo at tututukan po yan ni Police Captain Melvin Garcia.
Opo, salamat po.
Pwede din po, papapuntahin din po namin kayo sa opisina po ng ating Super Yusek Chito Valmocina para din po ma-address din po yung mga concerns sa barangay.
Opo. Opo.
Tapos yung mainam pa po dito, yung barangay po ninyo ngayon, eh magkakaroon po sila ng training sa DILG para po masunod yung mga proseso at malaman nila kung ano yung proper process.
Opo, salamat po, attorney.
Ano? Sige po. Sasagutin po namin yung pagpapagamot.
Salamat po.
Tapos tututukan po natin yung kaso ninyo.
Maraming salamat po.
Salamat po.
Thank you, Ma'am Shirley.